Guni-guni T V.
Ang karanasan kong ito ay hindi ko makakalimutan. Taong nineteen ninety-nine nang namatay ang lolo ko. Dinamdam ito ng husto ni Lola, kaya siya ay nagkasakit. Nung nabubuhay pa si Lolo, ay sobrang sweet nila sa isa't isa. Hindi sila nag-aaway. Parang lagi silang bagong kasal. Kaya nang namatay si Lolo, ay nawalan na ng gana sa buhay si Lola. Ayaw na siyang kumain at lagi itong umiiyak. At tuwing hapon ay nasa puntod siya ni Lolo. Kinakausap niya ito na kunin na raw siya. Anim kaming nakatira sa bahay. Si Mama, Papa, kaming tatlo magkakapatid at ang lola ko. Si Lola ay nanay ni Papa. Tatlong magkakapatid sila Papa. Panganay si Papa. Ang pangalawa ay si Auntie Chona. Nakatira ito sa Paris. May pamilya na ito doon. Si Uncle Dave naman ay nasa Saudi. Siya ang bunso. May pamilya na rin ito. Doon na rin siya nakatira. Kaya si Papa ang nag-aalaga kay Lola. Di naman nila nakakalimutang padalhan si Lola ng pera. Binibigyan din si Papa ng mga kapatid niya. Mahirap lang kasi ang buhay namin. Namamasada lang ng tricycle si Papa. Meron namang maliit na tindahan si Mama. Nang umuwi ako ng gabi galing school, sinabi ng kapatid ko na tinakbo raw sa ospital si Lola. Umuwi si Papa galing ospital. Kukuha raw siya ng mga damit ni Lola at dadalhin ito sa ospital. Naiwan muna mag-isa sa ospital si Lola. Okay naman na daw siya, sabi ng doktor. Nang bumalik na si Papa sa ospital, tinanong ng nurse kung tatay ba raw ni Papa yung nasa kama ni Lola. Malungkot na malungkot daw ang mukha ng matandang lalaki. Nagulat si Papa. Naisip niya na baka kapatid ni Lola. Kaya lang, sa Bulacan pa ito nakatira at hindi niya alam na nasa ospital si Lola.
Naging palaisipan ito kay Papa. Hinintay niya na baka bumalik pa ang matanda. Kinausap ng doktor si Papa. Nagkaroon na raw ng Alzheimer disease ang lola. Dala siguro ng katandaan nito. eighty na kasi si Lola at kailangan niyang uminom ng mga vitamins para hindi siya nanghihina. Tatlong araw din siyang na-confine. Si Lola ay laging tahimik at laging nakatingin sa malayo. Araw noon ng Sabado, mga alas otso ng gabi, nang kaming magkakapatid ay nanonood ng T V sa sala. Nang marinig namin si Lola na nagsasalitang mag-isa. Pumasok ako sa kwarto niya. Tinanong ko kung sinong kausap niya. Si Lolo daw ang sabi ni Lola. Nagkwekwentuhan daw sila. Natakot ako at biglang lumabas. Kinatok ko sila Papa at Mama. Kwinento ko sa kanila ang nangyari. Nag-uulyanin na raw si Lola. Kaya kung ano-ano na ang sinasabi nito. Alas kwatro ng madaling araw nang nagising si Mama. Nakita niya na kumakain si Lola ng suman at umiinom ng kape. Inaya ni Lola na mag-almusal si Mama. Nagtanong si Mama kung saan galing ang suman na kinakain ni Lola. Kay Lolo raw ang sabi ni Lola. Ginising raw siya ni Lolo para mag-almusal. May takot kaming naramdaman ng mga oras na yon. Nagtataka si Papa at Mama kasi wala namang bumibili sa amin ng suman. Nagsalita pa si Lola na bakit ayaw ba daw naming maniwala sa kanya. Hapon nun, mga alas kwatro ng hapon, nang nagpalabas ng bahay si Lola. Aabangan raw niya ang maghahatid ng bulaklak. Sinabi raw kasi ni Lolo sa kanya na bibigyan siya ng bulaklak. Araw kasi yon ng kanilang anniversary. Naalala ko nga pala, ngayon pala ang anniversary ni Lolo't ni Lola. Nung nabubuhay pa si Lolo, ay pinaghahandaan nila ito. Nagpapalitsyon pa si Lolo at marami silang bisita.
Naawa ako kay Lola. Niyakap ko siya. Inaya ko na pumasok na kami sa loob ng bahay. Para kasing uulan, ang dilim ng langit. Mamaya na, ang sabi ni Lola. Wala pa raw yung mga bulaklak na hinihintay niya. Biglang nagsalita si Lola na ayan na pala ang mga bulaklak. Kayo po ba si Missus Castro? Sabi ng lalaking nakamotor at may dala itong mga puting rosas. Tinanong ko kung sinong nagpadala. Mister Castro raw, asawa raw ni Lola. Kinilabutan ako. Tuwang-tuwa si Lola. Umiiyak ito. Tinawag ko si Mama at Papa. Pinalabas ko sila ng tindahan. Kwinento ko sa kanila ang nangyari. Pumasok si Papa sa loob ng bahay. Kinuha ang picture ni Lolo. Pinakita sa lalaking naghatid ng bulaklak. Eto ba ang lalaking nagpadala ng bulaklak? Ang tanong ni Papa. Siya po yun, hindi po ako nagkakamali. Nakasuot po siya ng barong Tagalog. Yun ang isinuot ni Lola nang namatay si Lolo. Nagulat kaming lahat. Hindi makapagsalita si Papa. Paano mangyayari yun? Sabi ko. E patay na po yan. Isang taon na pong namamatay si Lolo. Hindi makapaniwala ang lalaki. Nagpaalam na ito at nagsalita si Lola. Di ba sabi ko sa inyo, binalikan ako ng lolo nyo? Inaalagaan niya ako. Hindi niya ako iniiwan. Nasa tabi-tabi lang siya, sabi ni Lola. May gabing nagsasalita si Lola. Pero hindi na lang namin ito pinapansin. May takot din kaming nararamdaman, kaya lang nasanay na rin kami. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.